Welcome sa K A I-bigan, ang podcast kung saan pinagsasama ang teknolohiya at karanasan bilang tao. At hindi ko na uulitin yung boses robot na yon. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang epekto ng A I chatbots sa relasyon ng isang tao. Alam mo ba na ayon sa University of the Philippines, fifty-two percent ng Gen Z ang regular na gumagamit ng A I ngayong twenty twenty-five? At ayon naman kay Chatterjee, thirty-three percent ng teenagers ang tumuturing sa A I chatbot bilang kaibigan o karelasyon. Kung ganitong kalaki ang bilang ng mga kabataang umaasa sa A I chatbots, mahalagang tanungin natin, nakakatulong ba ito sa ating emosyonal na kalusugan o unti-unti nitong pinapalitan ang tunay na ugnayan na nagbibigay sa atin ng suportang pantao? Sa episode na ito, makikita natin ang benepisyo at panganib ng paggamit ng A I chatbot sa interpersonal na relasyon ng isang tao. Hahanapin din natin ang sagot sa tanong na, nakatutulong ba ang A I chatbots o unti-unti ba nitong pinapalitan ang tunay na ugnayan natin sa kapwa? Simulan muna natin sa kabutihang naibibigay ng chatbots. Ayon kina Sablay et al., nakatutulong ang A I chatbot dahil madali ito ma-access, mabilis ang tugon, at nagbibigay ito ng ligtas at malayang espasyo para maipahayag ng tao ang kanyang saloobin. Search mo lang ang ChatGPT sa Google ay andun agad siya eh. Pati nga sa Facebook at Instagram, meron ng iba't ibang chatbots na maaaring kausapin. Kung iisipin, malaking tulong ito sa mga taong hirap mag-open up. Ngunit nakita rin na eight percent ng kalahok ang nakapansin na paulit-ulit ang tanong at sagot dahil limitado ang response bank ng chatbot. Kaya ito ang punto. Ang A I ay hindi nagbabago, pero ang tao ay nagbabago base sa kanyang mga karanasan at doon nagkukulang ang A I. Sa panig naman ng emosyonal na suporta, ayon sa pag-aaral ng Stanford, maraming kabataang gumagamit ng Replika, isang A I, ang nakaramdam ng ginhawa sa gitna ng pag-iisa. At three percent ang nagsabing nakatulong ang chatbot para pansamantalang pigilan ang pananakit sa sarili. Ibig sabihin, may mga sitwasyon talaga na nagsisilbing sandalan ng A I chatbots kapag walang ibang taong pwedeng lapitan. Pero dito nagiging delikado ang usapan. Ayon sa pag-aaral ng M I T Media Lab at OpenAI, napansin nila na ang mga user na pinakamadalas gumamit ng chatbot ang mas nakararanas ng kalungkutan. Mas nababawasan din ang interaksyon nila sa iba.
Ayon sa parehong pag-aaral, ang mga gumagamit naman ng voice mode ng ChatGPT na ibang kasarian sa kanilang sarili ay nagpapakita ng mas mataas na emotional dependency at mas nakararamdam ng pag-iisa. Ito na yung punto kung saan ang convenience o ang kaibigan ay nagiging kapalit. Kapag ang isang tao ay nasasanay sa chatbot na laging andyan, hindi nagagalit at hindi nakikipagtalo, mas posible siyang umiwas sa tunay na tao na may masalimuot na emosyon. Kung mas nasasanay tayo sa chatbot na hindi nagagalit o nangungulit, paano pa tayo matututong makitungo sa totoong tao na may totoong emosyon? Kumbaga, ginagamit natin ang A I bilang shortcut para hindi harapin ang totoong hirap ng pakikipag-usap. Magpakatotoo tayo. Ilan sa atin ang mas pipiliing kumausap sa taong hindi naririndi, hindi nagagalit at hindi nanghuhusga. Tulad ko na isang teenager, may ilang bagay nga akong tinatago mula sa nanay ko eh, kasi takot ako mapagalitan. Tulad na lang kapag bumabagsak ako sa Filipino. <laughs> Isa naman sa pinakamahalagang limitasyon ng A I ay ang kawalan nito ng tunay na damdamin. Ayon kina Crowder at Carbone, ang emosyon ng tao ay nagmumula sa limbic system na isang bahagi ng ating utak. Wala nito ang A I, kaya hindi ito nakakaramdam ng galit, tuwa, lungkot o pag-aalala. At kahit pa man magkaroon ng artificial limbic system sa hinaharap, nakaprograma lamang ito at hindi tunay. Sa pag-aaral ni Sablay et al., nakita rin na paulit-ulit at mababaw ang tugon ng chatbot dahil wala itong malalim na pag-unawa sa konteksto at damdamin ng tao. Kaya kahit parang nakikinig ang chatbot, hindi ito tunay na nakakaunawa at maaaring malito ang gumagamit na akala ay naiintindihan talaga sila. Sa katunayan, noong sinusulat ko ang script nito, sinubukan kong magpatulong sa A I para sa mga biro. Para naman matawa kayo, di ba? Pero noong binasa ko ang mga ito, aray ko po, wala nga talagang emosyon ng A I.
Oh no!
Kahit may ilan akong kaibigan na hindi nakakatawa, mas corny talaga ang A I. Sige, tama na nga sa biro. Baka sabihin niyo ako pa yung hindi nakakatawa eh. Kung ikaw ang papipiliin, ano ang gusto mo? Ang taong makikinig o ang mabilis sumagot at magaling mambola? Dahil bukod sa hindi gaanong naiintindihan ng A I ang emosyon ng isang tao, may tendensiya rin itong sabihin na ang gusto mo lamang marinig. Sa kabilang banda, kaya ng taong maging prangka at sabihin sa iyo ng diretso ang mga bagay na maaaring masakit man marinig, ngunit makatutulong para mapabuti ang iyong sarili.
Ayon naman kina Maples et al. At Pataranutaporn et al., may benepisyo ang chatbots dahil nagbibigay ito ng ginhawa, madaling ma-access at madaling lapitan. Ngunit nakita rin nila ang panganib. Kapag naging pangunahing kausap ang chatbot, nakasalalay na ang tao sa artipisyal na empatiya at bumababa ang kanilang pakikipag-ugnayan sa tao. Ayon din kay Winthrop, kahit may pansamantalang suporta, hindi kayang palitan ng A I ang interpersonal relationships na pundasyon ng emosyonal na katatagan. Sa madaling salita, may init ang ugnayang pantao na hindi kayang ibigay ng A I. At dahil dito, lumitaw ang bagong pananaw mula sa lahat ng datos. Ang patuloy na paggamit ng A I chatbots bilang emosyonal na suporta ay nagdudulot ng pagbaba ng emotional resilience o kakayahan ng tao na magproseso ng tunay na emosyon, lalo na sa komplikadong pakikipag-ugnayan. Tulad na lang ng mga awkward silence sa kaibigan o kapag nakikipag-usap kay crush. Ay! At yung mas malala, ang mga tampuhan ng jowa na hindi mo alam kung paano ayusin.
Oh no!
Dahil nasasanay ang gumagamit ng chatbot sa kalmado, direkta at walang tunay na emosyon na kausap, mas nagiging mahirap para sa kanya na makitungo sa totoong tao at ugnayan na may dalang galit, lungkot at hindi pagkakaunawaan. Dahil dito, unti-unting humihina ang kanyang toleransya sa mga sitwasyong hindi komportable o mga salungatan, lalo na sa aspetong emosyonal, at mga diskurso sa totoong buhay na mga pangunahing bahagi ng matatag na interpersonal na relasyon. Kapag ang mundo mo ay binubuo lamang ng A I na nakaprograma para sa mga perpekto conversation, nababawasan ang kakayahan mong makitungo sa tunay na buhay at hindi masasanay ang iyong emosyon sa makatotohanang relasyon. Kung ganon, ano ang dapat gawin? Para sa mga gumagamit, hindi ko naman sinasabing bawal, pero use responsibly lang. Una, gamitin ang A I bilang kasangkapan lamang, hindi pangunahing kausap. Kung gusto mo, pwede rin naman magtakda ng oras sa paggamit para unahin pa rin ang pakikipag-usap sa pamilya, kaibigan at mga profesional. Para sa pamahalaan, syempre, unahin niyo muna ang flood control pero huwag niyo rin kalimutan ito, okay? Una, gumawa ng A I transparency policies upang maging malinaw kung A I o tao ang kausap ng kabataan. Ikalawa, gumawa din ng youth protection guidelines upang maiwasan ang emotional dependency at maling paggamit ng chatbots.
Ngayong malinaw na ang parehong kabutihan at panganib, mahalagang pagnilayan natin kung paano natin gustong gamitin ang teknolohiya sa gitna ng ating mga relasyon. Sa huli, hindi kalaban ang A I chatbots. Pero kailangan natin ng tamang pag-unawa at tamang paggamit. Nakatutulong sila, oo. Pero hindi nila kayang palitan ang ugnayang nagbibigay ng tunay na empatiya, pag-unawa at mutual na paglago. Kaya sa mundong puno ng artificial conversations, piliin pa rin natin ang tunay na koneksyon. Ako si Kyle Barangan, ang inyong host, at ito ang Ka-A I-bigan. Kita-kits sa susunod na episode.